Hi guys! Hello, hello, hello everyone! Ayan, good afternoon and good evening po sa inyong lahat. Ay, mag-try po tayong mag-voice over dito kasi first time ko mag-voice over, guys. Ayan. At sa nakikita nyo na pauwi na po tayo niyan. Galing po tayo dun sa ating kinainan. Bali, boundary po siya ng Tagaytay and Cavite. So, bali, nag-travel po tayo from Manila to Tagaytay for 3 hours. And then now, dadaan na tayo sa, magkakape muna tayo sa Bag and Beans. At ayan, medyo kaunting traffic lang naman dyan. Mayroon tayong madadaanan na isang branch ng Bag and Beans.
Opo.
Pero hindi po tayo magkakape dyan kasi wala siyang nice viewing. Kasi gusto namin makita yung Bulkang Taal. At sabi po kasi ng ano ay nag-umuusok daw. So ayan, nakikita niyo yung Bulkang Taal na yan. Walang usok, pero pag dumating tayo mamaya sa isang branch ng Bag and Beans ay makita natin yung talagang usok. Ayan po yung first na Bag and Beans, pero hindi tayo dyan, no? Antay lang tayo sa next stop. Bali, ilang kilometro pa yan. Ayan yung Bag of Beans, pero hindi tayo dyan. Bali, yan po yung isang branch nila. Bali, sa kabilang ano lang tayo branch kasi mas kitang-kita po yung Bulkang Taal doon. So, ayan. Dadaan lang tayo dyan, guys. <laughs> At hindi tayo dyan. Pero ayan po ay malaking branch din nila. Sa kabilang side kasi medyo maliit lang. Pero kitang-kita yung Taal. At ayan, sa makikita nyo may madadaan tayo under construction pa na flyover. Kasi hindi ko alam kung saan yan. Pero nasa palengke yan. Nadadaanan natin. Kaya medyo traffic siya, guys, dahil sa ganyan. Under construction pa yan. Siguro kung pagbalik natin dyan, tapos na yan. Kung makakabalik pa tayo. Ayan. At ayan, sa kabilang side naman po ay pastulan ng ano, alam niyo yung ano, yung farm siya ng mga baka, kambing, tsaka ano, ayan. Then meron diyang hotel, Tagaytay. Ayan. Kahit saan ako madadaan ta. Ayan, yung aming baby boy. Hingal na hingal. At siya'y pagod na pagod na. At talagang nawiwiwi na siya. Kasi hindi siya makawiwi kasi walang mawiwian dahil nasa ano tayo, kahabaan ng road. So, nag-antay pa siya. Buti naman nakakapag-antay pa siya, guys. <laughs> Ayan po yung palengke nila. Ang haba ng palengke nila, no?
At ayan, malapit na po tayo dyan sa ating pupuntahan at excited na po ang lahat para makita yung Bulkang Taal. Talagang umuusok pa dahil pagdating namin dyan, may natanggap agad kaming alert na umuusok daw siya. So excited ang lahat para makita ang umuusok na bulkang yan. Ayan. May nakikita tayo dyan ng mga palengke, palengke. Hindi ko alam kung saan na banda yan. Pero Tagaytay pa rin yan, guys. At ayan o. Puro ganyan lang po yung aking video kasi nahihiya po ako mag-video pagkasama yung mga boss ko. Patago lang po yung video ko, guys. Pero pagdating doon naman sa bag of beans na yan, nakakapag-video ako kaunti lang. Kasi allowed naman ako mag-video, pero nahihiya lang talaga ako, guys. Ayan.
Mr. Pub.
Ayan yung kasama ko. Andyan siya sa bintana banda. As in, ako sa may ano lang, tabing aso. <laughs> Siyempre, alaga natin yun. Kaya kailangan katabi tayo lagi dahil para ano, may magbabantay sa kanya. And then, yan. Ang ganda ng mga view dyan, guys. Ang ganda ng mga bahay. And then, ang ganda ng mga hotel nila. Tingnan niyo yung mga hotel nila. Oh. Ang ganda ng mga hotel dyan. Ayun, oh. Ang laki, di ba? Gaganda ng mga hotel dyan.
Tulog na ko.
Kaka ano, pag pumasok ka siguro dyan, mga ano yan, no? Ayan, no. Tingnan nyo. Kas, ganda. Tingnan yung another hotel, oh. Dilaw sa labas.
Hotel.
And then, ayan, di ba? Ang ganda.
Sayang naman yung hotel.
Namanghang-mangha ako dyan, guys. Ang ganda talaga ng mga hotel dyan sa Tagaytay. Ang ganda ng mga bahay. Ang ganda ng mga ano nila.
Ay, ganda naman ng bahay na yan.
Ayan, oh, tingnan nyo, oh, ang ganda. Ito, ayan, oh, parang arko siya na, parang ano, bahay yan, guys. Then, hotel yan sa ano, ayan. Ayan, ano pa yan, under construction pa yan, di pa tapos. Ayan yung mga bahay, oh, tingnan nyo. Gaganda ng mga bahay dyan, mangha-mangha ako sa mga bahay dyan sa Tagaytay. Yayaman talaga ng mga tao dyan sa Tagaytay, ano. Ayan, at malapit-lapit na po tayo. Hindi pa naman siya totally malapit-lapit. Ayan yung another house. Ganda ng mga bahay talaga. Talagang mangha-mangha ako dyan sa mga bahay na yun. Kaya video ko ng video kasi gusto kong makita yung mga ano. Ayan naman yung hotel. And then another bahay. Ayan yung mga bahay na yan. Ay, Diyos ko. Ano ako, tuwang-tuwa ako talaga pag ako'y nabiyahe kasi ako'y maraming nakikita mga hotels, mga bahay.
Casino. Here last time.
Hindi ko ano, ayan naman kastilyo yun.
Nakapunta na ako sa casino na yan.
Ayan, di ba?
Casino Filipino na yun.
Ayan yung mga buildings, medyo malayo siya, pero hindi masyado makita sa video kasi hindi ko siya zoom in.
Last time.
At sayang lang yung Sky Ranch dyan, guys. Hindi ko na videohan kasi akala ko na videohan ko, hindi ko pala na pindot. My God. Nandiyan na banda yung Sky Ranch, guys. Pero hindi ko siya napindot, guys. Ewan ko ba? Ang kamay ko talaga, hindi talaga magaling magpindot.
Aso.
Ayan. Yan lang yung nakuhanan ko ng video. Pero yung Sky Ranch, ba tawag dun? Hindi ko siya napindot. Hinayang talaga ako, guys. Hindi ko siya napindot. Ewan ko ba? Nahihinayang ako ng hindi ko nakuhanan yung ano.
Oh, kaya nga, malapit na natin National Mr.
Tsaka madadaanan, ayan. Dadaanan natin yung ano, yung casino na dating pinasukan ko na. Sama yung aking dating boss na
Ewan ko kung saan ba dito.
alam niyo na, mahilig sa mga casino. Ayan. Ang ganda ng mga buildings, oh. Mga buildings na yan. Mahilig ako mag-ano sa mga buildings na yan.
Ganda dito sa side.
Ayan.
Oh. Hindi ko na videohan yung Sky Ranch.
Sayang talaga, guys. Diyan banda talaga yung ano, Sky Ranch. Pero hindi ko talaga siya nakuhanan.
Dumaan tayo Sky Ranch. Ano
My God.
sayang.
So, ano talaga ako. Nadaan talaga ako na hindi ko siya nakuhanan. Kasi, pag akala ko napindot ko na. So, sabi ko, ang ganda ng Sky Ranch. Kaya gano'n pa ako. Tapos, ang ending, hindi ko napindot. Oh my God. Hindi ko na-press yung buttons. So, ayan.
Diyan tayo dumaan kanina.
Medyo malapit na tayo yan. Yung kabilang side na yan, guys, dyan kami dumaan papasok. Yung kabilang lane.
Ay,
Nandoon. So, ayan. Dyan kami dumaan. Papuntang kinainan namin. And then, sa kabilang side na naman kami dumaan pauwi. Kasi, ayun yung, hindi, two-way naman yun sa kabila. So, parang, pwede kang dumaan sa kabila. Pwedeng dumaan sa kabila kasi, ano naman siya, two lane naman siya.
<clears throat> Ay, kay ganda dito, no?
But, gusto lang namin dumaan sa kabila. And then, ayan.
Ang ganda. Alam, may do din.
Di ba? Ayan yung ayan na, ayan, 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 Bag of Beans.
Ay, alam, may aso din.
Yan yung kabilang branch nila. O, di ba? Inikot ko lang. So, ayan. Tsaka, ayan, o. Ayan, yung kasama ko, bitbit na pa rin yung inuman ng aking baby.
Hanap siya na.
<laughs> Baby boy.
May maliit na aso dyan, ah.
Ah, may cute na aso dyan. Ayan. Naghahanap lang kami ng spot na pinaihian sa kanya.
Cute.
Hindi ko na pinakita sa kanya na wiwi siya. Kasi parang ano naman sa iba. Charot.
Wala na. Yun siya rito. Bag of Beans. Yan, we're here in Tagaytay, guys. Ayan yung volcano. Ay, sus. Wait lang.
Yan yung Bulkang Taal. Umuusok! Oo, umuusok. Ayan yung umuusok. Ayan oh, umuusok siya oh. Oh, di ba umuusok?
You want Barako or you want
Umuusok siya, guys. Ang ganda.
America? Barako?
American.
Sige, may
Hmm? Going home. Go to the party.
Oh, Moose is on the way pala. I'll Red pala.
I think it is kasi
It's an integrated sink.
It's an integrated sink. There's just no plan for it with the depth.
Oh. Ask them, is it an integrated sink? If it is, then what's the dimension? Do you have the elevation?
I have to ask for the elevation if it is integrated.
Because if not, it's just a butas.
Gaganda ng mga building dito, te. Mga building na.
Are they can put up sa mga
I think I forgot to do. Oh well, I'll just bite me in the ass when it comes to.
It just said solid surface countertop. It didn't say anything about the plan kasi looks like it is under sink cabinet.
I think it's just a hole, bro.
A hole?
I think. Oh, but in their ano kasi?
In the plan, it looks like it's made out of Caesar stone also.